Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito tayo sa lungsod ng Marikina kung saan ay magbibigay tayo ng ibang mga balita na hindi nakakarating dyan sa ating mga kababayan Pilipino sa iba't ibang lalawigan o ng ating bansa. Andito guys, itong stoplight na ito guys, yung patungo na yun doon sa kaliwa ay patungo ng Montalban. At ito guys, ano, nasa kaliwa natin ay patungo ng Antipolo, Antipolo City. At kung saan itong mga sasakyan na ito, mga dumarating galing Marikina, Pasig, ano, at nakapila. Mga nakapila dyan, Montalban, San Mateo at Antipolo, sa ng Pilipino. At titignan po natin ang sport complex ng Marikina kung gaano kaganda, mga minamahal kong Pilipino. Yan po, ano, Pilipinas, kung saan ay napakaganda ng sport complex ng Marikina City. Na makikita nyo, yan po, ano, na marami tayong mga kababayang Pilipino ang naglalakad o namamasyal dito sa lungsod ng Marikina. Ayan po, iikot lang natin ang kamera. Ayan po, na talaga namang napakaganda ng tanawin. At igaguide ko kayo dito sa lahat ng hindi man nakakita. Ito po ang sport complex ng Marikina, ano, kung saan napakaganda ang tanawin. Ayan po, ano. At kung inyong magustuhan, pwede mong mai-follow, o mai-share, o mai-subscribe si Don Michael sa ating mga video pang gagawin. Nakikita niyo po, ito ang sport complex ng Marikina, no? Kung saan na talagang napakaganda ng tanawin dito sa lungsod ng Marikina. Ayan po, makikita niyo sa bayan ng Pilipino, ano? Ayan po, no? Ating mga minamahal na mga kababayan na talagang patuloy na dumaragsa sa ating sport complex upang masilayan ang talagang ganda ng tanawin ng Marikina City. Talagang yung maganda simoy ng hangin sa oras na ito na kung saan ay binigyan tayo ng magandang panahon para makapagbigay ng mga balita dito sa lungsod ng Marikina. At sisilipin natin sa bilang Pilipino ang loob ng sport complex kung gaano kaganda. Ayan po, meron po tayong interview. Ma'am, magandang gabi po. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Ay, Giselle.
Ay, Giselle din. Ay, shout out yan sa iyong family, ma'am. At pasan po kayo, ma'am?
Ha?
Pasan pa po kayo?
Marikina Fortune.
Ah, Marikina Fortune si ma'am, na kung saan ay talagang, Yes, Don Michael, ma'am, ang jeepney driver na makikita niyo po yan sa ating YouTube channel.
Ganun din.
Gumagawa tayo ng mga Oh, Don Michael po.
Ano mo?
Don Michael, jeepney driver.
John Michael?
Don.
Don?
Don Michael. Pinaganda ko lang aking pangalan para masarap pakinggan at mapapanood mo dyan yung ating mga libre sakay. Dyan sa, opo, opo. Jeepney driver. Gumagawa tayo ng libre sakay sa ating mga minamahal na mga kababayan estudyante, Pasig Marikina. Estudyante ka man o senior, libre ka kapag ikaw ay nakasakay kay Don Michael. Ng libre sakay para makarating sa ating mga kababayan, no? Ng mga driver, ng mga naliligaw ng landas, na sana ay Pagbigyan o nagbayad man o hindi ang ating mga minamahal na mga kababayan ay huwag po natin pagsalitaan ng hindi maganda. Yan ang payo ko sa lahat ng Pilipinong jeepney driver na sana'y maglingkod tayo ng tapat dyan sa ating mga pasahero. Ma'am, thank you po, ma'am. Ayan, maraming salamat po, ma'am. Don Michael po, jeepney driver, ma'am. Yan, no? Ay, ating isang kababayan na na-interview. Yan guys, ano, ay ito ang kinaganda sa Marikina. Meron silang basketball court, ano, dito na napakalawak ng tanawin, na meron silang sport complex at meron ditong talagang building na sinisilungan ng ating mga kababayang mga taga Marikina. Yan po, ano, Luzon, Visayas at Mindanao, matatanaw po ninyo ang lawak na pasyalan ng Marikina City kung saan talaga naman napakaganda. At pwede ka mag-jogging-jogging kung ikaw ay nasa probinsya. Bakit hindi mo subukan pumasyal dito sa lungsod ng Marikina upang matanaw mo ang magandang tanawin ng ating mga kababayan? Ngayon ay marami ang naglalaro at nagja-jogging at nagmumuni-muni para makita nila ang kanilang minamahal. Ayan po, no, nakalagay Marikina City kung saan talaga nandito po tayo sa ngayon.